Ito, ipakita ko sa iyo yung kahapon na tinanggalan ko ng ano, tilapia kasi pinalitan ko ng tubig kasi ang dumi ng tubig nila. Ngayon, bakante to. Nilipat ko dito kasi wala naman ano, dito ko sila nilipat. Ayan sila. Ayan sila guys. Noong nakaraang linggo, sobrang liit pa nila. Ngayon eh, medyo lumaki-laki na rin. Ito lang guys. Wala akong D I Y na pang sala ng dumi nila. Hindi ako marunong gumawa kasi nun eh. Alam mo guys, ang breeder ko eh, ano lang sila, anim na piraso. Yung isa kahapon namatay. Bali yung natira na breeder ko eh, lima na lang. Ito ang kanilang similya. Hindi ako bumibili guys ng fingerlings. Pa, ano to? Ah, uh, ito yung anak ng anim ko na breeder. Kasi yung kahapon na, is, na isa ng tiger kong breeder ay namatay na. Hindi na kinaya yung ano, ammonia sa tubig. Sa tubig nilang dumi. Ngayon dito sila nilipat guys. Oh. Tingnan nyo guys, oh, kung gano'n sila kadami. Ayan. Meron din, meron pa ako dito guys. Oh. Ayan. Fish pan ko rin to. Trapal pan. Meron din dyan tilapia. Sila guys. Bali ito ang bakanteng lupa namin sa likod. Ito. Ah. Bali bagong ano namin to, lupa dito. Ito kahapon gumawa ko ng garden. Gumawa ko garden kahapon. Ay, yung may plastic guys, may tanim na yan. Pechay at okrang tinanim ko. Dito sa isa kong garden eh, hindi ko pa nataniman. Nag-iisip pa ako ano itatanim ko. Ito yung location namin. Ayan. Malapit lang sa kalsada.